<sighs> Okay. Ah, mga guys, ito na yung follow up ko na video pagkatapos ko naglinis ng sasakyan. Ito na, malinis na yung sasakyan. Ah, malinis na siya. Yan. Okay na. Yan. Hanggang sa ligid. Malinis na siya. Yan. Okay. Ah, tingnan mo mga viewer kung gaano kalaki yung pawis na lumalabas sa aking katawan bag, pagkatapos maglinis. Kaya masasabi ko itong paglinis ng sasakyan ay isang exercise din. Pinawisan ako ng husto at uh, uminit yung katawan ko. Tamang-tama na may ihanda yung aking katawan sa aking susunod nga trabaho, ang pag-deliver. Pagkatapos nito ay maliligo ako at maghanda ng mga gamit para makaalis na maya-maya siguro. Mag alas otso treinta or alas otso. Ah, mga <clears throat> mga followers at uh, mga kaibigan, mga kamag-anak at lahat ng mga nakakilala sa akin. Ah, sana lagi niyong subaybayan ang aking mga upload nga video at panoorin. Sa pamagitan nito ay makatulong kayo sa akin ng malaki. Thank you, thank you, thank you so much sa lahat ng inyong pagpanood sa aking mga video. At ito ay nagkukwento sa aking buhay kung ano ang aking mga ginagawa araw-araw at ano ang aking mga tungkulin para sa pamilya. Mga guys, ako ay tao lamang at mayroon ding pagkakamali sa buhay. Kaya ginagawa ko itong video na ito para halimbawa sa lahat ng mga magulang na kagaya ko at mga tao na nanghinaan ng loob. Sana gayahin ninyo ang aking mga ginagawa at palakasin ang inyong kalooban, sapagkat lahat ay walang imposible kung ating gagawin. Dahil ako ay lumaki din sa pamilyang isang mahirap na masasabi natin na pinaka mababang uri ng kahirapan. Yan ang aking buhay noon, ng aking kabataan. Kaya ako nagsusumikap ngayon at nag <clears throat> nagpursige para ayusin ang buhay ng aking mga anak. At hindi ako nabigo, mga kaibigan, sapagkat yung panganay ko ay maayos na ang buhay niya at maayos na ang trabaho ngayon na kanyang nakamit sa pamamagitan ng aming pagtutulungan, pagsusumikap, dahil ang aking mga anak ay sobrang mabait din at nagsusumikap sa buhay. Kaya kami ay nagtagumpay anuman ang ninais namin. Kaya naabot nila ang kanilang kinalalagyan ngayon. Ngayon ay kasalukuyan kong inayos ang buhay ng aking bunsong anak na nasa grade eleven. Yan din ang aking pinagsusumikapan na makatapos sa kanyang pag-aaral. Kaya ako ay nagpursige. Kaya, kaya kayo din sana gawin din ninyo ang abot ng inyong makakaya para sa inyong mga anak, sapagkat ito ay maituturing natin na isang pundasyon din sa pamilya balang araw. Dahil ako'y naniniwala na kung ano man ang inyong ginawa sa inyong mga anak ay gawin din niyo ito, gawin din nila, gawin din nila pagdating ng tayo ay mahina na. At thank you so much. Sana pamarisan ninyo ang aking mga ginagawa para maka para maiayos din ninyo ang inyong buhay. At sana makabigay ko ako ng inspirasyon sa bawat isa ng mga magulang na kagaya ko at gayahin ang aking mga ginagawa sa ngayon at sa sunod pang mga panahon. Ngayon ay aalis ako, uh, Monday. Naka-schedule ako mag-deliver naman at uh, sana pagpalain ako ng Diyos, bigyan sana ng sapat na biyaya at lakas ng katawan at kalusugan na aking kailangan upang magawa ko ng maayos ang aking tungkulin. Thank you so much. Bye-bye. Huwag niyong kalimutan i-follow ang aking uh, YouTube channel, uh, Joel Aro Vlog. Sana panoorin niyo lagi at Liuds Pakiti Facebook. Makikita niyo ang lahat ng aking ina-upload doon at masubaybayan ninyo ang aking buhay, ano man ang aking mga ginagawa. Thank you so much. Bye-bye sa inyong lahat. Have a nice day sa atong tanan.